Hi guys! Ito nga pala ang The Organic Garden ng aking ate. Ayan nga po, nasa likod bahay lamang namin iyan. May patola at ampalaya. At ayan, ampalaya pa. Dahil sa panahon ngayon, kailangan na nating magtanim-tanim. Ayan, ang aming papaya. Ang dami-daming bunga. Hindi pa namin hinarbisan yan. Kasi kakabunga niya lang yan. Kita nyo naman, di ba, ang dami niyang bunga. Ayan ang aming patola. Ang dami-dami na naming na-harvest dyan. Ang laking pakinabang na niyan. Di ba? Di ba, mga? Ayan, tuloy nga po tayo. Ayan, patola pa din. Dahil ang dami nga pong bunga ng kanyang patola. Di ba? Ayan ang aming ampalaya. Ang laking tulong din yan. Ampalaya with egg. Yang papaya na yan, masarap din yan gataan. Kaya antay-antayin pa namin para lumaki-laki yan. Ang ganyang klaseng papaya ay matamis po yan pag nahinog. Masarap ang papayang hinog. Ayan, dyan lamang po yan ay bakanting lote. Bahay po ba? Inalisan na. Ayan. Kinabukasan po, ayan na po ulit. Kukuha po ulit siya ng patola. Ayan o, sa taas magkadikit na dalawang patola. Ayan. Hindi niya po yan abot kasi nasa taas ng bubong sa bahay kubo ng lolo ko. Ayan, kinuha niya nga po yung isa dyan dahil lulutuin namin. Kulang na lang mag-araw-araw kami patola. Lahat ng gulay namin may sangkap na patola. Sabi nga po ng ate ko, naobserbahan niya sa mga patola niya, pag hinawakan mo daw, pag nagalaw mo daw ang bunga, ay hindi na po siya lumalaki. Parang nauudlot yung paglaki niya baga.
Oh, hi mga kaneri! Ito nga pala si <laughs> Neri Conchita.
Hi, si Neri.
Ayun si Neri, oh.
Hi, si Neri ba? Hi, ito, manguha tayo ng <laughs> patola. Maruba ang pader, ha?
Ayan, umakyat pa yan ng pader para maabot niya lang yung kanyang <laughs> patola.
Si Kaneri.
Kita niyo ba siya, mga kaneri? Neri Conchita. <laughs> Hanggang doon ang kanyang patola. Oh, ang dami ng pakinabang ng patola na yan. Oh, sabihin mo nga kung anong ginagawa mo dyan, Kaneri.
Namimitas po ako ng patola.
Yan, madami siyang pananim dyan.
Ayan na.
Ayan, may kalamansi. May papaya, ayun, ang papaya. Tapos may ampalaya pa siya doon.
Ito, tatalon pa si Neri.
Oh, Neri, tumalon ka. Ling, ang bato.
Neri. Oh.
Diyan, may pader kasi. Ito lang yung bahay niya.
Oh, abangan mo ako dyan, Neri. Sa pintuan, Neri.
Ayan na siya.
Aray. Kaya sa pintuan.
Daan na siya doon.
Pintuan.
Kaneri, saan ang punta mo? Madami na ata yung dala mo. Nilagay mo na sa sako.
Kaya nga, ano mo, pintuan. Abangan mo ako, dali. Stop mo muna. Mga kaneri. Aray.
Parang sila ay na, kay sabi niya, bata, dili kay may bata.
Hi.
Nge, di kita pasado.
Ito na.
Di pasado, may bata.
Tingnan ako. Ito.
Ayun na siya. Dami siyang dala. Oh, kalalaki ng kanyang mga patola.
Mo lang, mama. Naisipan mo lang kay mama.
Kaneri Kagwang.
Na, dili kita ni biya kan papa. Kay
Okay, ayan na siya mga kaneri. <laughs> Ang kanyang na-harvest na patola. Hala ko, oh, di ba?
Ang dami mga canary.
Ang laki niya, kaneri. Mas malaki pa sa jowa niyo.
Buwang nga si Mary.
<laughs> Aray ko.